Good day, mga kaboynas. Ngayong araw na to, mga kaboynas, pupuntahan natin yung baboy na nakita natin o yung biik na pinost sa Facebook na nakita natin kahapon. At nag-message na yung may-ari sa akin. So pupuntahan natin ngayon, mga kaboynas, titingnan natin at kung okay at magandahan tayo sa biik, bilhin natin, mga kaboynas. Bibili tayo ng tatlong piraso, sila mama bibili rin, mga kaboynas. So ayan, ito yung may-ari, mga kaboynas, pinost niya sa Facebook. So tara, mga kaboynas, puntahan natin. Let's go!
A few moments later.
Good day, mga kaboynas. So naa mi karon diri, mga kaboynas, na palit mig baktin. Video di mo. Mga kaboynas.
Maasa imong video mo?
Mbot asa ka.
Tago gid Gikan sa pagkatao na.
Oh, pa.
Ay, isota ka na sangkang. Dako ra ba ng badikdik? Isota ka na sangkang aron mag-uban mo.
Oh, kwenta ha. Ala, nang lusot ang tiil. Nang lusot ang tiil.
Lagi masig na lang mahapin diya ba?
16, 17, 18, 19.
Okay.
Salamat.
Yan yung may-ari ng biik, kaboynas. At ito yung biik niya. Narako.
Mo wala sila diha mo na sila tanan sa wala.
1.5 ra imong pangbahog.
Managa na, magningo naman na. Sige.
Later.
So nakaabot ata, kabuinas. Ara. Lima kabuok. Tatlo yung sa akin, mga kabuinas, at dalawa kina mama. Sumabay sila mama, kabuinas, para makalis kami kasi kung tatlo lang yung bilhin, hindi kami makalis. Hindi kami makamura, kaya bumili na rin si mama ng dalawa para makalis kami sa presyo. Yan, mga kabuinas, sakto-sakto, mga kabuinas. So, sulit yung ano niya, mga kabuinas. Malalaki na. Lumaki itong maayos, mga kabuinas. Yan, mga video. Post, post lang. Kapit na malitsyon. Mga kabuinas, malaki na.
Sulit mga kabuinas, sulit, sulit sa presyo kasi malalaki na. Malalaki na, sulit sa presyo. At nakalis kami ng 200 bawat isa. So ayan. Ayan. Malalaki na mga kabuinas, sulit yung ano natin, paghahanap kahapon. Sayang, walo to lahat mga kabuinas, walo. Kung may pera lang sana, ubusin ko yung walo. Pero tatlo lang yung sa akin, dalawa yung kay mama. Tapos i-repair ko tong isa kong ano mga kabuinas, tong isa kong kulungan para mahiwalay yung dalawa at saka tatlo. Kasi masyado masikip to kabuinas kapag lumaki na tong lima. Kaya i-separate natin yung kay mama dito at itong tatlo sa akin. Ayan, thank you Lord sa blessings. Lumaki kayo maayos mga kabuinas. Ayan. Yan mga kabuinas yung baboy.